Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, tatlong bangkay na pinaniniwalaang biktima ng Concepcion Criminal Group natagpuan sa Albay. Marami sa resupply mission sa West Philippine Sea hinarang ng China. 2.8 million pesos na halaga ng shabu na kumpiska sa isang menor de edad sa Albay buy-bust. At kaso ng leptospirosis sa Davao Region pinangangambahang dumami kasunod ng pagbaha sa rehiyon.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Natagpuan ng mga otoridad ang tatlong bangkay na pinaniniwalaang biktima ng Concepcion Criminal Gang sa Barangay Macabugo sa Libon, Albay nitong Lunes, February 5. Sa ulat ng Philippine National Police Kasurog Bicol ngayong araw, tumambad sa pulisya ang mga walang buhay at nabubulok na katawan ng tatlong lalaki sa sitio Tagbak sa nasabing barangay dakong alas 10 ng umaga kahapon. Dalawa sa mga ito ay menor de edad habang ang isa ay 44 na taong gulang na lalaki na pawang naiulat na nawawala noong December 30 ng nagdaang taon. Ayon sa pulisya, posibleng inakusahan ng mga biktima na nagsuplong sa mga otoridad sa kinaroroonan ng Concepcion Criminal Gang na nagsanhi sa pagkakapaslang ng leader nito sa isang police operation noong January 24 sa Parañaque City. Samantala, patuloy namang pinaghahanap ng pulisya ang iba pang mga individual na sangkot sa nasabing criminal group. Hinarangan ng mga Chinese vessel ang halos kalahati ng 28 mga rotation and resupply mission ng Pilipinas sa West Philippine Sea o WPS noong 2023. Saad ni Navy spokesperson for WPS Commodore Roy Vincent Trinidad, nangyari sa Ayungin Shoal ang karamihan sa mga interference ng China Coast Guard. Aniya, tatlo sa kanilang 14 na missions ang nakaranas ng panghaharas mula sa Chinese vessels. Samantala, itinuturing ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang huling rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre noong February 2 na smooth sailing kumpara sa nakaraang taon. Ayon kay American Maritime Security Analyst Ray Powell, posibleng epekto ng pag-uusap ng mga pamahalaan ng Pilipinas at China noong Enero ang pagbaba ng tensyon sa WPS. Umabot sa 2.8 million pesos na halaga ng shabu ang nakumpiska sa isang buy-bust operation sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay noong nakaraang gabi, ikalima ng Pebrero. Inilunsad ang nasabing buy-bust dakong 11:50 ng gabi kung saan naaresto ang menor de edad na suspect na kinilalang si John. Nakuha mula sa suspect ang 415 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 2,822,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya si John para sa karagdagang investigasyon bago ito ibigay sa pangangalaga ng DSWD.
Pinangangambahang dumami ang bilang ng kaso ng leptospirosis sa Davao Region kasunod ng malawakang pagbaha sa lugar. Sa datos ng Department of Health Davao, nakapagtala sila ng 34 na kaso ng leptospirosis mula January 1 hanggang January 27, kung saan dalawa rito ang nasawi. Mas mataas ito ng 48% kumpara sa 23 cases noong nakaraang taon. Ayon kay DOH Regional Epidemiology Surveillance Unit Head, Dr. Rachel Pasion, may nakahanda namang gamot kontra leptospirosis na makukuha sa health center sakaling makaramdam ng sintomas ng sakit at upang maiwasang lumala pa ito. Nagbabala rin ang mga health experts sa publiko na iwasang lumusong sa tubig baha, lalo na kapag may open wound upang makaiwas sa nasabing sakit. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.